Nyo dun sa sinabi po ni President Bongbong Marcos na hindi daw po aabot yung mga alegasyon ng korupsyon sa katanggapan po nila sa Office of the President kaugnay doon sa mga flood control projects po?
Sasagutin niya ni ano, ni Attorney Trixie.
<laughs> I would like to acknowledge the presence of Attorney Trixie.
<laughs> Sa ganitong ongoing pa yung investigation kuno at inquiry kuno, sobrang magtataka ka bakit confident yung Pangulo na hindi aabot sa Office of the President yung iskandalo at yung korupsyon. So, ibig sabihin, siguro alam na niya kung ano yung kalalabasan ng inquiry at ng investigasyon. Kasi wala namang iba sigurong eksplanasyon kung bakit napaka-confident mo eh sa mga mangyayari pa. Eh, wala pa akong nahanap na tao na alam kung ano yung mangyayari bukas. Siya pa lang. Ang si BBM pa lang.
Ma'am, doon naman po sa sinasabi na baka possible na maging state witness si former Speaker Martin Romualdez, do you think magiging effective po siyang state witness doon sa mga flood control projects po?
Sound, pakilakas ulit.
Laksan konti.
Pakilakasan konti.
Ma'am, may natanong na rin po sa Malacanang ano kung patungkol doon sa pagiging state witness daw
State witness ni former
Speaker. Former Speaker Martin Romualdez. Do you think magiging effective siyang state witness doon po sa flood control project po?
Ah, okay. Hindi ako mag-comment diyan kasi hindi ko alam kung totoo ba talagang sinabi ng ICI yan at desisyon talaga ng body yan na siya ay maging state witness. Mamaya na lang tayo magkomento kapag nandyan na yung kaso at nakikita na natin na totoo talagang state witness siya. Pero sa batas, yung principal sa krimen ay hindi pwede maging state witness.
Thank you, thank you. Sa the Manila Times.
Ma'am, good morning po, Good morning po, ma'am.
Isa pa. Yes.
Ma'am, ito po kapapasok lang po na balita. Tinuro, ano, parang iniimbestiga, ano, nag-order daw po si Ombudsman Remulla kay Secretary Dizon na parang investigate daw si Senator Bong Go sa anumang possible link sa mga Discaya. So, ma'am, of course, Bong Go is one of the allies of your father, the former president. Ano masabi niyo dito sa parang saka, do you think, ma'am, ituturo po ba ang mga kalaban sa politika sa ongoing na ICI investigation?
Hindi ko alam kung ano yung ano. Malamang nakakaalam niyan si BBM kasi ngayon nga confident na siya na hindi siya kasali sa mga hindi kasali ang hindi aabot. Tama ba ang sinabi? Hindi aabot sa Office of the President ang corruption. So siya lang makakasagot niyan kung ano ang mangyayari. Ano yung tanong mo?
Yeah, of course, ito, baka ituro lahat ng mga kalaban sa politika sa ongoing na investigation ng ICI. Do you think po, ma'am, mangyayari po ba na baka mapunta rin sa inyo yung sisi or mapunta rin sa inyo yung ituturo <laughs> or whatever dun sa investigation?
Control project.
Baka umabot, ma'am, sa inyo, ma'am. Kasi kung hindi aabot sa kay BBM, baka kayo naman pong ituro, ma'am, ng mga sinasabing
Sigurado ako hindi aabot sa akin ang flood control scandal. Kasi unang-una, wala namang flood control projects sa OVP or sa Department of Education. At makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bonoan, wala talaga akong at all project dyan sa DPWH. In fact, hindi nga nila masabi ngayon na may insertions ang Vice President eh, kasi wala talaga. Hindi ako sumasali sa ganyan. Kung aabot ba sa akin, sa tingin ko, aabot siya kasi kaalyado kami. Sa tingin ko, ililink nila. Sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yun. Yung part na ako, si PRRD, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Last question na lang, ma'am. Ma'am, medyo light tayo, ma'am. Ma'am, if you're a bread or tinapay, anong bread po kayo?
Kung tinapay daw kayo.
And anong bread si BBM? Anong bread si Martin Romualdez? Anong bread si Zaldy Co?
Ito talaga.
Mga taga Manila Times magaling.
Definitely, hindi bread si Martin Romualdez at si BBM. Sino yung isa? Apat yung Zaldy Co. Definitely, hindi sila ano, tinapay. Dahil hindi makain yung ugali nila at hindi makain yung korupsyon nila. Kung ako ay tinapay, Oh, ang hirap nito ha. Kung nga. Oh, sige, ito na lang. Paborito ko ang ensaymada. Okay? Pinaglihi ako sa ensaymada.
Oh.
So kung ako ay tinapay, ako ay isang ensaymada.
Thank you very much. Ah, last question. Wala na, no? Last question. Ay, si ano, sorry, may isa dyan si Mr. Jace, ano. Last question doon. Oo. Isa number one fan mo siya. Yes, nakasama.
Hi, ma'am. Jason po ng SMNI News. Going back po dun sa naging statement ni President Marcos, I would like to ask for your comment on this. Na sinabi niya, "I am confident that whatever mud might be slung at the administration, that will be able to show that these are politically motivated and do not actually have any validation in fact." Sabi niya po, politically motivated na link siya sa mga issue ng korupsyon o katiwalian po. Your comment on that, ma'am?
Hindi na ito politically motivated. Bakit? Hindi naman siya makakatakbo na ulit eh. Hindi na siya politiko. Presidente na siya. And that ends there. Hindi natin alam kung sa 2028 o another 20 years na naman of a BBM, of a Marcos, ano. No. Hindi na siya hinahabol ng mga tao, ng taong bayan, dahil politiko siya. Hinahabol siya ng taong bayan dahil wala siyang ginagawa bilang Pangulo. Hinahanap sa kanya yung trabaho niya bilang Pangulo.
Follow-up question sa sinabi rin ni President Marcos, he said na politika lang nga ito and sabi niya, gusto nila akong tang
Yan ang sinasabi ko. 'Di ba? Sino ba sa ating lahat ang nagsasabi at nagpaplano ng destabilisasyon? Walang nagsasabi na oust Marcos. Ang meron lang, merong mga grupo na nagsasabi resign. Yun lang ang the most na sinasabi ng mga tao. At nagtataka ako sa administrasyon, bakit nila sinasabi na destabilisasyon ang pagpapahayag ng mga tao sa galit nila?